Ikaw na lang ba palagi ang nananabik o sobrang sabik na sabik na makita ang partner mo? Pero ikaw ay deadma lang niya at halos hindi na siya sabik na makita at makausap ka palagi at nararamdaman mo na may pagbabago na talaga sa partner mo. At ikaw ay palagi na lang niyang binaliwala. Gusto mo ba na manumbalik ang nararamdaman niya sa'yo at bawat minuto mananabik at palaging excited na makita at makausap ka ng partner mo? Pwes, gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon nang sa ganun, siya na naman ang mananabik sa'yo bawat minuto. Basta gawin ito sa tama at hilingin ng buong puso at dapat positibo ka sa mga ganitong pamamaraan. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng bote. Malaki o maliit na bote ay pwedeng gamitin. Plastic o babasagin ay pwede po basta clear po ang gagamitin nyo. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat at isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng pitong beses. Dapat alam mo talaga ang tunay na pangalan ng target nang sa ganun mapadali po ang talab nito. At kahit ano paman ang gawin mo na ritual ay importante po na alam mo ang kanyang tunay na pangalan at apelyido. At pagkatapos mo na itong masulat ng pitong beses, ay i-roll mo lamang itong papel at saka isilid ito sa bote na inihanda mo. At pagkatapos, kunin mo ang bote, ilapit ito sa baba mo at tawagin mo ang pangalan at apelyido niya ng pitong beses. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta tawagin o bigkasin ang kanyang pangalan at apelyido ng pitong beses. At panigurado ngayon mismo matatamaan siya pagkatapos mong gawin ang ritual na ito. At sobrang mananabik bawat minuto ang partner mo sa'yo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. At pagkatapos, itago itong ritual, pwede ito ilagay sa ibabaw ng inyong kabinet o di kaya sa safe na walang makakakita at makakaalam. At itago ito pang matagalan at paminsan-minsan pwede mo itong kunin at bigkasin o sambitin ang kanyang pangalan ng pitong beses. At eto muna sa ngayon, sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Thank you and God bless us all.